nandito na naman po kami sa aming Ay, no. trabaho. Kailangan ko dito na pero magpapas ko na. At andito si Rowie Licious. Licious. Rowie Kalachuchi. Rowie Licious? Hindi. <laughs> Rowy Kalachuchi. <laughs> At andito po sa likod niya ang Romy, like? magbibigay ng swerte. Okay.

Okay guys, kami po ay tapos na. Sa limang oras sa bako. Mayroon po pambili ng mga pangkila. Ay, <laughs> oh, oh, oh. ay, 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 ay,

Guys, ganit akong pangin boss dahil ano? Boss mo, may guys. Aminado siya guys. Ang pangin niyang Okay guys, we're going. Pero magkikita kami At sabi number? Burger. Burger, burger. Okay, bye guys, bye bye guys. Bye guys. And uh mm -hmm. dito kami tapos guys at eto. Pinapalayas na kami dito sa loob. <laughs> at ayun, si Jason Abalos. Ah, yes, guys. Ayun uh, sila, guys. Okay. And uh eto si Si Rowi, ito Risha. Wala lang gawin ko din uminom ng tubig dito. <laughs> <laughs> si Rowi <Romy> kalat <Kalachuchin. laughs> okay guys, ah, uh, Teka lang guys. Kailangan ko na gumawa ng report dahil alas 12 na. Cinderella na. Ano ba tayo pwede po guys to? Ano tayo Rowie? Okay guys. Wait lang. <laughs> Oops. Okay guys, yun po siya. Daladala -dala niya na po yung kanyang pinamalengke. Samal ko na mamalengke po. Aray ko. <laughs> Sabi siguro yung manager, ang gulo niya. Nagtatago siguro sa office. Okay guys, bye. Mamaya naman.